Saan kaya tayo makakakita ng mga diamonds? Kasi kailangan ko gumawa ng bahay eh. Tara, lakbay nga tayo. Magagabi na. Baka may mga zombie na. Saan kaya tayo makakakita? Tara, kuha muna tayo nito. Hala! Ang daming diamonds! Ano to? Salamat! Nakakuha tayo ng diamonds. Tara, anihin ko na. Huwag ka maingay, ma. Nagano ako. Ang daming diamonds. Mukhang gagabihin ako dito. Kailangan ko pa maghanap ng panggawa sa bahay. Siguro madami na ako mabibili dito. Mabibili ko na yung mga kailangan ko sa bahay. Ang dami, ang tataas nga lang. Wow! Dito po na yung unahin. Wow, may coal pa. May coal pa. Meron pa pala dito. Iron pickaxe, diamond pickaxe. Naka-survival.